Magandang araw po mga kaibigan. Nagka-crave kami ng Korean barbecue at kaysa lumabas kami para kumain, gagawa na lang kami ng sariling KBBQ dito sa bahay. Madami kaming klaseng meat. May pork belly, may beef brisket, itong mushroom, seafood mushroom wrapped in bacon, may dalawang klaseng pork belly, may Filipino style at Korean style. At syempre, may kimchi tayo at miso soup pa. Dito kami magluluto. Pero maganda ang araw na to dahil may special bisita tayo. Andito si Kuya ko.
Kumusta? Tara, kain na.
Bago tayo kumain, pakilala natin muna si Kuya.
Oo, ako po si Kuya Jay. Kuya ni Kuya Jake.
Ayun.
Yun.
Ang asawa ni Kuya, si Osang. Baka nakita mo sa mga ibang vlog namin, Filipina din, taga Pangasinan din siya. Pero ngayon, nasa Pilipinas pa rin siya.
Oo, andito ako mag-isa.
Oo.
Oh, kawawa.
<laughs> Wala. Pero pauwi siya this week, kaya oo, malapit na.
Oo, malapit na.
Favorite ni Jax yung mananipis na pork belly. Kaya madami. Di ba, Jax? Favorite mo yan?
Sarap.
Opo.
Ayan. Sa'yo, Jax, yan ah.
I don't know if it's the other one or that one.
Ito. Ito yan. Favorite mo yan. Oh, kailangan pala ng salt and pepper, no? Be?
Oh, dito.
Andito, oh, kay kuya.
Sa mas masarap. Tikman ko nga itong brisket.
Ito.
Yan ang paborito ko.
Mmm. Mmm.
Daddy,
Alin?
Pinakamasarap yan.
Ako din.
Alin brisket?
Daddy, remember what you always wake
Oo.
Nice.
up for?
What?
Ako din.
Pandesal?
Ah, ito.
Pandesal, that's right. I woke up every morning maaga para kumain ng pandesal. <laughs> Na-addict tuloy sa pandesal.
Shout out, Osang at Baby Jade.
<laughs>
Namimiss kita.
Ayan.
Uwi na daw kayo.
Oo.
<laughs>
Kawawa na tong isa dito.
Kawawa lang mag-isa. <laughs> Pero uuwi sila bukas, diba? Bukas ba yan? Kailan ba?
Dalawang araw.
Ay, dalawang araw pa.
Oh.
Malapit na.
Ayos ah. Okay.
Hey, here's a wrap right there. I'm gonna house it.
Woo!
Oof.
Brisket wrap. Ang sarap ah.
That's enough for baby.
Sarap.
Ay, kwento natin be kung paano nag-start yung love story din nilang dalawa.
Love story ni Kuya. Hala. Bale, syempre, kabahay namin si Kuya noon nung bagong kasal pa lang kami. Kaya, nakita niya si Jess, ang bait-bait niya, ganda-ganda pa.
Bagong kasal kami.
<laughs>
<laughs> And syempre, lahat ng pag-aasikaso sa asawa, pinapakita ko kay Jake.
Tama.
Nainggit siya.
Nainggit siguro. Sabi niya, uy, gusto ko ng ganyan.
Sabi niya, gusto ko din may mag-alaga sa akin ng ganyan. Saan ako pwedeng maghanap?
<laughs> Siyempre, sa Pilipinas lang yan, sabi ko.
Sabi niya.
Kaya pinakilala namin kay Osang or Joshua yung pangalan niya.
Oh.
Pinakilala namin sa kanya. Doon nag-start yung love story nila.
Chat chat lang.
Oo, chat-chat muna sa Facebook. Tapos,
Hanggang sa nag-visit na din si Kuya.
Oo, nag-visit din sa Pilipinas.
Yee!
Oh.
Ayos ah. Siyempre, ang saya-saya nila. Ilang taon na kayo mag-asawa, Kuya?
7.
7 years na? Oh,
Oh.
Wow!
matagal na din pala. <laughs> At meron silang baby daughter si Jade na 4 years old.
Matagal.
Successful love story. Kaya si Jessie ang Cupid <laughs> ng love story nila.
Di ba?
Hindi, ano lang. Ano ba?
<laughs> Oh, di ba?
Naging tulay lang.
Humble pa.
<laughs>
Kaya maganda din yung kwento nila.
Nagsimba lang kami noon.
Oo.
Magsisimba lang dapat kami. Sakto, ando doon din si Ate Osang noon.
Oo, sabi ni Kuya, uy, sino yan?
Uy, sino yun?
Sino nga yan? Ang ganda, oh.
Ah, aminin mo na in love at first sight ka.
<laughs> Oo.
And she messaged me, I don't know if I'm your type.
Mm. Aba, <laughs> talaga lang ha.
Yeah!
I said, let's see.
Yeah. Ang ganda ah.
Salamat.
Ganda ng kwento nila, no?
Fast forward, 7 years na, kalain mo yon.
Hanggang ngayon. Oh, di ba? After 7 years. Kaya sino ang next dyan? Sabihin mo lang sa comments kung sino ang naghahanap, ha? <laughs> Baka naman.
May gusto ng another successful love story ka mo.
Ala. Oh, di ba? Huwag kayong mahihiya. Baka naman, meron dyan.
Daddy, is that already done?
Wow, upos ulit. Ang tako ni Jax, ha?
Anong gusto niya, yung pork belly lang?
Pork belly, yeah. Saglit lang, Jax. I'll cook you some more.
So, Beth, tanungin mo naman si Kuya.
Ano?
Ano yung mga trait na nagustuhan niya sa mga Pilipino, Pilipina, lalo na sa asawa niya?
Kay Osang. Ah, sa... Oo nga, kuya. Ano ang nakita mong trait sa mga
Ng isang Pilipina.
Ah, mabait, syempre.
Filipina? Oo, mabait.
Endless love.
Wow.
Ano pa?
Sana all. <laughs>
<laughs> Siyempre, sobrang maganda.
<laughs> Endless love. Ay! Ay!
Oo. Iba ang Filipina beauty.
Galatay.
Tama.
Daw.
Maasikaso, maalaga, 'di ba? Kaya, syempre, sino ang ayaw doon? <laughs> Yan din yung nakita ko sa una, nung unang pumunta ako sa Pilipinas, yan din yung nakita ko sa mga culture ng mga Filipina.
Filipino.
Talagang maasikaso, maalaga sa pamilya, mahalaga ang pamilya sa kanila.
Family oriented.
Tapos, bonus na bonus lang yung kagandahan nila. <laughs> Siyempre, walang magagawa eh. Kung ano ang gusto ng puso, di ba?
Bullshit talaga lang. Sip, sip.
<laughs> Ganyan talaga ang buhay.
Okay, let me put it there.
Dito. Ayun.
Yan.
Kain din ako ng brisket.
Frozen pa tong iba. Let's wait it done.
Ayun, no?
Yan.
Sarap.
Okay, kain lang kayo. Iluto ko yung mushroom sa ano.
Niluluto ni Jesse yung mushroom sa kabila kasi hindi kasya dito. Kaya para mabilis magluto.
Masyadong mahaba kasi.
Masyadong mahaba yung mushroom. Tikman ko itong Korean style pork belly. Masarap ah.
Here, mag-init. Di. Ayan. You can init it.
Itong seafood mushrooms, favorite namin, bagong favorite. Tikman ko nga.
Here. Ang layo ng ano, maipit. Yan.
Ang init. <laughs>
Now, kain.
Yeah.
Oh!
That's the chew, dude. Still too hot.
Wow, grabe. Lahat masarap.
Yum yum. Oh.
Oh. <laughs> Brisket pa, kuya.
Oh. Salamat.
Oh, lahat pala ng brisket na to.
Oh. Throw it in your bowl, dude.
Luto na lahat.
Naalala mo ba nung unang dating ko sa US? Nung sinundo mo ako?
Ano yan?
Naalala mo kung sinong nag-pick up sa atin sa airport?
Sino?
Si Kuya!
Si Kuya ba?
No!
Ando doon ba si Kuya?
Siya yung unang kapatid mo na na-meet ko sa Arizona.
Ah, sa Arizona?
Oh.
Siya yung nagsundo.
Oo nga, no.
<laughs>
<laughs> Oo nga.
And super, super natatakot pa ako kasi hindi ko alam kung magugustuhan ako ng family mo.
Tama. <laughs> Siyempre, ikaw naman.
Tapos pagdating natin si Kuya, siya yung unang sumalubong.
Tama, oo.
Mm.
Naalala ko yan.
Tapos pagdating natin sa bahay niyo, oh my gosh, ang dami niyo pala.
<laughs> Nagulat ka sa family ko, no?
O, ang laking pamilya pala. But lahat naman sila, wala akong masabi. Lahat mababait.
Oo naman. Siyempre, mabait sila.
Try mo ito, love. Na-try mo na? Wow.
Oo, na-try ko na. Masarap.
That's the...
Salamat.
Yan yung liempo. I think masarap yung liempo.
Mm. Pinoy na Pinoy.
The best. <laughs> Pinoy na Pinoy.
Tama.
Di ba?
Grabe, enjoy na enjoy.
Yep.
Mm. <laughs> Cheers! Maraming salamat sa pag-imbita.
Cheers!
Ayun.
Ayun, walang anuman.
Ang sarap, ah. Kakatuwa na ang galing ni Kuya magtagalog. <laughs>
Medyo lang.
Nagtatuto pero magaling na. Gusto lang po namin magpasalamat sa inyo lahat sa panonood sa aming simpleng vlog po ngayon. Sana nagustuhan po ninyo at sana nagustuhan din ni Kuya ang simple dinner po namin.
Oh.
Next time, andito si Osang at si Jade.
Sana.
Makikilala niyo din ang pamilya niya. Kaya sa susunod po ulit, ingat po kayo. Bye-bye!
Bye-bye!
Paalam.